Daniel Padilla, malungkot ang kanyang buhay ngayon. Simula nung nawala sa kanyang buhay si Kathryn Bernardo, may pag-asa pa kaya na magiging maligaya si Daniel? Marami talaga ang nais na magkakabalikan sana si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sapagkat sila umano ang may puruhan na magiging masaya. Hindi lamang si Kathryn at Daniel ang magiging happy, maging ang kanilang milyon-milyon na mga tagahanga. Of course, hindi ito madali para kay Daniel. Ang lahat ng mga ito, lalo na guilty-guilty umano si Daniel at sa kanya nagmula ang lahat, lalo na kapag isang araw ay magkaroon ng kawalan ng pag-asa na maisakatuparan ang pangarap niyang magiging maligaya sa piling ni Kathryn Bernardo. Of course, si Daniel Padilla ay sobrang nanghihinayang, lumagapak sa kalungkutan dahil hindi na niya kaya pa na maibalik ang nakaraan sa kanilang pagmamahalan. Nasisiguro ng taong bayan na mayroon pang isang pagkakataon na ibahagi ang tunay na kaligayahan, lalo na't sobra-sobra pa rin ang nararamdamang pag-ibig ni Daniel Padilla para kay Kathryn Bernardo. Siyempre, isa sa pinakamahirap na tanggapin ang tuluyang pagkawala sa kinang ng kanilang pagmamahalan. Siyempre, nais lamang ni Daniel Padilla na magkaroon ng isang malaking pagbabago daan tungo sa tunay na kasiyahan na gusto niyang maranasan sa pagmamahal na ipapadama ni Kathryn Bernardo. Of course, isa sa pinakamahirap ngayon at hinding-hindi matatanggap ng mga netizens kung tuluyan nga na itsapuwera na lang ni Kathryn Bernardo kung balak ni Daniel Padilla na magkaroon ng masaganang pag-ibig kasama kay Kathryn Bernardo. Of course, sobrang sobra sa pinakamahirap kung mayroon ng ibang mahal itong si Kathryn Bernardo. Kaya paano na lang matatagpuan ni Daniel Padilla ang kanyang pangarap na siyang kaligayahan rin sa mga puso ng kanilang milyon-milyon na mga taga-subaybay. Iba umano ang nararamdaman ng mga netizens kung talagang si Daniel ay porsigido at interesado pa rin na magbabalikan silang muli ni Kathryn, ay posible pa rin naman umano na mangyayari ang lahat at magkaroon ng isang pagbabagong tunay sa kanilang relasyon. Tanong ng mga netizens, magtagumpay nga ba si Daniel Padilla kung sakaling may plano siyang balikan si Kathryn Bernardo? Well, lahat ay may posibilidad na mangyayari, lalo na at porsigido pa rin si Daniel na maangkin niya muli ang pag-ibig ng pretty girl na si Kathryn Bernardo. Laban!